Mapagpalang araw, mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda, kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Pagsasadiwa. Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Mayroong isang relihiyoso na nagngangalang Pablo. Nakikilala siya ng marami sapagkat malapit ang pakikipag-ugnayan niya kay Kristo. Isang gabi, nagtago sa silid ni Pablo ang isang kaibigan upang malaman ang kanyang sikreto at paraan ng pananalangin. Maya-maya, pumasok na si Pablo, naupo sa silya sa harapan ng mesa at nagsimulang basahin ang Biblia. Maraming oras ang nakalipas, patuloy lamang si Pablo sa tahimik na pagbabasa ng Biblia hanggang tumunog ang orasan. Tumayo si Pablo, itinaas ang kanyang kamay, nag-antanda at winika, "Mahal kong Jesus, maraming salamat sa muli nating pagsasama." Pagkaraang maisara ang Biblia, nahiga na siya at mahimbing na natulog. Batid ni Pablo na ang sikreto ng malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos ay ang pakikinig sa Kanya sa pamamagitan ng banal na kasulatan, sa buong pusong pagtalima sa Kanyang mga utos, at sa tahimik at mataimtim na pag-upo sa tabi ni Jesus, gaya ng ginawa ni Maria, ang kapatid ni Marta.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.